Kasalukuyang pinag-uusapan sa social media si Moira Dela Torre at ang kanyang mga kaibigan at kapwa mang-aawit, matapos kumalat ang balitang in-unfollow siya ng ilang mga kilalang personalidad sa Instagram. Kasama sa mga nag-unfollow sa kanya ang mga singer tulad nina Sam Milby, Yeng Constantino, Erik Santos, TJ Monterde, at iba pang mga music artists. Ito ay isang buwan matapos ibalita ni Ogie Diaz, isang showbiz insider, na nakatanggap siya ng impormasyon na hindi na daw bahagi ng Cornerstone si Moira bilang isang talent. Ayon sa source ni Ogie, tinanggal na ng talent agency ang dalaga mula sa kanilang roster ng mga alaga. Dahil dito, agad na sinuri ng publiko at mga tagahanga ang Instagram accounts ng mga nabanggit na celebrities, at lumabas nga na wala na sa kanilang following list si Moira. Isang bagay na ikinagulat ng marami ay ang kaso ni Sam Milby, na matagal nang kilala bilang malapit na kaibigan ni Moira, na halos ituring na nilang magkapatid ang isa't isa. Dati-rati, ang kanilang closeness ay halata sa mga social media posts at public appearances. Kaya't hindi inaasahan ng marami na isang araw ay mawawala siya sa listahan ng mga taong sinusundan ni Sam sa Instagram. Marami ang nagtataka kung ano ang dahilan ng hindi inaasahang desisyon na ito ng mga dating kaibigan at kasamahan sa industriya. Ang mga ganitong pangyayari ay hindi na bago sa showbiz, kung saan paminsan-minsan ay may mga isyu o hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga personalidad na maaaring magresulta sa hindi pagkakasunduan o pag-aalis ng pagkakaibigan. Kung tutuusin, ang showbiz ay isang matinding mundo kung saan ang mga personal na relasyon ay maaaring maging komplikado, at hindi rin ligtas dito ang mga mang-aawit at artista. Bagamat hindi pa tiyak kung ano ang eksaktong dahilan ng hindi pagkakasundo, ang mga ganitong kaganapan ay kadalasang nagiging usap-usapan sa industriya. Habang maraming mga fans ang nag-aalala at nagtataka sa mga nangyaring unfollowing, walang formal na pahayag o anunsyo mula kay Moira o sa mga artists na nag-unfollow sa kanya upang linawin ang issue. Gayunpaman, may mga ilang na nagsasabi na ang mga ganitong sitwasyon ay madalas na nangyayari at maaaring bahagi lamang ng buhay ng isang artista. Para kay Moira, maaaring isang pagkakataon ito upang mag-focus sa kanyang karera at mga personal na proyekto nang walang gaanong public scrutiny. Gayunpaman, ang mga social media unfollowings at mga pahayag mula sa mga kaibigan ay patuloy na nagpapalakas ng usapan sa mga tagahanga at sa publiko. Ang mga ganitong balita, bagamat puno ng haka-haka, ay nagbibigay ng ideya kung paano nagbabago ang dynamics ng mga relasyon sa showbiz. Hindi na bago na ang ilang relasyon ay nauurong, kaya't mas makabubuti siguro na ang mga artista at kanilang mga taga-suporta ay maghintay na lang ng opisyal na pahayag mula sa kanila, kung sakaling magdesisyon silang magbigay linaw tungkol sa nangyaring unfollowing at ang kanilang relasyon sa isa't isa.
Sa ngayon, ang mga tagahanga at netizens ay patuloy na nagtatanong kung ano ang talagang nangyari sa pagitan ni Moira at ng mga singer na in-unfollow siya. Marami ang umaasang magkakaroon ng isang formal na paliwanag tungkol dito upang maibsan ang mga haka-haka at usap-usapan na patuloy na umiikot sa social media. Ano ang sa inyo sa balitang ito?